Paano maging katulong sa Amerika? Una, kailangan mayroon kang employer na pagtatrabahuhan dito sa U S. Pwede kang mag-apply sa domestic agency dyan mismo sa Pinas. Maraming ahensyang mapagpipilian, kaya mahalagang mag-research para mahanap ang legit at may magandang reputasyon na ahensya. Pag nakahanap ka na ng ahensya o domestic agency na komportable ka, ang susunod na hakbang ay ang pag-schedule ng interview mo sa kanila. Mahalaga na maging handa ka bago ang iyong interview at siguraduhin mo bihasa at mahaba ang experience mo bilang kasambahay. Dahil ang ahensya ay maraming katanungan tungkol sa iyong karanasan, iyong mga kwalifikasyon, at yung mga skills mo sa pagiging kasambahay. Pagkatapos ng iyong interview, pipili sila ng isa sa mga kasambahay na in-interview na nila na sa tingin nila ay qualified base sa pangangailangan ng employer na pagtatrabahuhan mo. Kapag napili ka bilang kasambahay, tutulungan ka ng ahensya sa mga papeles at proseso ng pagpunta dito sa U S. Na na-provide mo na yung mga kinakailangan mong dokumento gaya ng medical exam, work permit at visa, bibigyan ka ng P O E A ng exit visa na kilala bilang Overseas Employment Certificate. Ilan lang yan sa dapat mong gawin at nakadepende pa yan kung anong status ng employer mo sa U S. Para sa iba pang impormasyon ng visa na kailangan mo,